Nagugutom-gutom na dyan at aking ibibigay na ang ay merienda natin! Gagawa tayo ng Baked Mac o Baked Macaroni. Ito lang ang mga kailangan natin. Giniling na mamoy o maka at saka asin, paminta ayon sa inyong panlasa. Salt and pepper to taste. Isang kutsara ng mantika at saka katamtamang laki ng sibuyas at uh, limang piraso ng hotdog na hiniwa. At uh, dalawang kutsara ng pulang bell pepper at uh, isang o apat na tasa ng spaghetti sauce at saka one fourth tasa ng kondensada o asukal. Optional kung wala. At saka beef stock o tubig mula sa Prime Water. Uh, isang tasa yon, idol. O, o ito pa, ha? Ang mga kailangan din natin, broth, uh, beef broth cubes. At saka grated cheese para sa toppings naman natin ay isang tasa ng all-purpose cream at saka quick melt cheese, salt and pepper at saka uh, ito na yung paraan ng pagluto natin, idol. Magpakulo na tayo ng tubig at maglagay ng konting asin. Ilagay na natin ang ating elbow. Yan ha. Yung, eh, hindi yung elbow ko ha. Yung elbow macaroni <laughs> at lutuin hanggang sa ito ay pwede, pwede na. Huwag na natin i-overcook. Isang tabi muna natin. At ilagay ang giniling na karne sa kawali at uh, hanggang sa ito ay may sangkutsa. Ayan, ha, lagyan natin ng asin, lutuin hanggang sa matuyo ng uh, bahagya at igisa ang karne gamit ang sariling mantika. Uh, katluto na sisyin na deta kabukbuko na nga tabako na na. Sa ibang kawali, mag-init ng mantika, igisa natin ang sibuyas, bawang at hotdog at lagay natin ang uh, ilang minuto ang uh, hanggang sa ito ay maging mag-light brown. Idagdag ang pre-cooked na karne at saka igisa. At idagdag natin ang red bell pepper at saka spaghetti sauce, timplahan ng asin at paminta, ilagay ang kondensada, ibuhos ang tubig o kaya beef stock at uh, o beef cube, takpan ng uh, sampung minuto sa mahinang apoy. Idagdag ang grated cheese hanggang uh, haluin hanggang sa matunaw, alisin ang apoy at magtabi ng kaunting sauce. Yan. Para gawing toppings, optional. At pagsamahin ang macaroni pasta at ang sauce sa parehong kawali, haluin ng mabuti hanggang sa lahat ay balot na balot na ng sauce. Ilipat ang macaroni sa isang baking dish at lagyan ng meat at, at sa meat na toppings. Ayan. At itabi. At para sa cheese sauce naman, ilagay ang all-purpose cream sa kaserola, pakuluin ng mahinang apoy hanggang sa halos ito ay kumulo na at uh, idagdag ang quick, quick melt cheese at haluin hanggang sa matunaw at timplahan ng asin at paminta. Ibuhos ang cheese sauce at uh, macaroni at uh, baked mac at preheated sa loob ng twenty to thirty minutes at saka i-bake. Ayan ha, pag na-bake na, wow, sure na sure na, masarap na, idol. Oras po natin, thirty-two minutes makalipas ang alas tres ng hapon sa I F M, mga Idol Mong F M.